Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Tayo po ay nagpapasalamat sa isa na namang pagkakataon na binigay ng Panginoon sa atin upang tayo po ay magkasama-sama at siyempre mag-aral ng salita ng Diyos. Alam nyo, nagpapasalamat tayo dahil sa mga opportunities na binubuksan ng Panginoon sa atin. At maraming salamat po sa ating mga masisipag na mga partners. Iba't ibang stations po yan sa radyo mula Luzon, Visayas, and Mindanao. At siyempre lahat po ng ating mga tech team na tinitiyak naman na tayo po ay masusubaybayan gamit naman po ang mga online platforms sa social media, sa YouTube at maging sa mga streaming apps po natin. Maraming maraming salamat. At siyempre sa inyo, nakasama natin sa ating pag-aaral mula po Pilipinas hanggang sa mga nasa ibang bansa. Pag-usapan po natin sa ating pag-aaral ngayon, ano po ba ang role ng church in shaping society? Isang napakahalagang topic po ito dahil una, pinapaalala sa atin na bilang isang iglesia, ang kinikater po dapat natin ay hindi lamang yung nasa loob ng church. Tayo po ay tinawag ng Panginoon to reach out and also shape society. Kadalasan po ay marami ang natatali sa mga ikangay gawaing iglesia to the point na wala na ho tayong pagpaplano at panahon para mag-reach out sa iba. Naalala ko nga ang sinabi ng isang speaker sa isang seminar na aking dinaluhan. Ang tanong niya po ay simple, no? Sabi niya, what consumes the energy of churchgoers? Saan daw ho ba napupunta yung panahon, tuon, at lakas ng mga churchgoers? And you will be surprised na marami tayong mga activities na hindi na po aligned sa nais ng Panginoon. And many times, may mga tinatawag tayong mga self-created or self-inflicted problems na doon na tayo nakatali, no? Mga problema na hindi naman dapat maging major problem, but we treat them as major problems. And many times, kung ano po yung dapat na maging mahalaga para sa atin, it becomes secondary. So nakakalungkot pagka ganyan ang senaryo, di po ba? Yung dapat na priority, ay wala na tayong panahon doon.
May nakausap nga ako na isang manggagawa tungkol dyan at ang kanya namang sentimiento, sabi niya, nakakalungkot eh, yung bang alam mo na sa dami ng pinoproblema nyo, hindi na kayo nakalabas dun sa dapat nyong gawin. In other words, para bang puro internal issues na lamang at wala na tayong time to do what we need to do as a church. Kaya po, kaugnay ng ating mga nakalipas na pag-aaral about spiritual gifts, about godliness, napakahalaga po na makita natin na kumusta yung ating iglesia. Are we changing yung ating society? Are we affecting yung marriages ng mga taong nasa paligid ng ating church? Are we impacting yung mga buhay ng mga tao na nilagay ng Panginoon na nasa ating mission field? So, kailangan natin pag-isipan yan. At pangalawa, hindi lamang yan po ay nagpapaalala ng ating misyon. Ito po ay nagpapaalala din ng katotohanan na merong tension between kingdom values, na yan po ang dapat na natututunan at pinamumuhay natin sa iglesia, at saka po yung worldly values. Merong tension eh. Merong isang author na nagbigay ng analysis dyan eh. At ang sabi niya, minsan nakakatakot kasi mas malaki pa ang influensya ng society sa church kaysa po yung impact ng church sa society. Hindi ko po alam sa inyong obserbasyon kung alin ang mas totoo, but I tend to agree dahil alam nyo, marami po sa mga kabataan, for example, at maging sa mga matatanda na, no, we spend a lot of time sa social media, entertainment, and very little time on the Word. Alam nyo, kamakailan ay meron pong isang panawagan to deactivate yung mga accounts sa ilang mga streaming platforms. And ang reason po dito, dahil napansin nila, meron pong mga parang sariling agenda itong mga streaming platforms na ito. They are promoting wrong values. As a Christian, hindi natin dapat sinasang-ayunan. So I also heeded the call. Nag-deactivate po ako doon sa streaming app na yon dahil totoo nga naman, bakit mas marami tayong exposure sa mga bagay na tumataliwas sa nais ng Panginoon. And pagdating po sa gawain ng Panginoon, parang laging nagmamadali ang mga tao, kakaunti ang time, and sometimes wala tayong mastery pagdating sa Word of God. Kasi nga, very little time and exposure. We want shorter messages, but we can watch several episodes ng mga series on one sitting. Pagka nasa church tayo, galit tayo pag nag-overtime yung service, pero pag nanonood tayo ng sports, pag nag-overtime, hiyaw tayo ng hiyaw, tuwang-tuwa tayo, di po ba? So mapapansin mo talaga ang issue dito is yung ating interest. At itong maling kasanayan na ito through the years have created a generation of Christians who are not very much rooted in the Word. Ito po ay hindi pagsasabi na may paghatol, ano? This is backed up by statistics. Dahil may mga pag-aaral pong ginawa dyan at nakita nila na marami sa mga churchgoers po ay wala na talagang intentionality sa pagbabasa ng mga kabanata, hindi na nila layunin na matapos ang buong Biblia, at hindi na rin po naging kasanayan yung mga verse memorization. If you remember, di po ba, may mga panahon noon na talagang nandyan po ang pagme-memorize ng mga verses. I remember, meron kaming senior citizen sa church eh. Hindi lang verse memorization, chapter memorization, mapapahiya ka eh dahil ito yung makikita. Merong kabanata na minimorya at ibinabahagi. At sa panahon natin ngayon, marami rin po ang gumagamit ng mga gadgets for as Bible. They use the Bible apps na hindi naman po masama. Kaya lang sometimes, pag dyan din naka-install yung at activated yung ating mga social media at kung ano-ano pa, eh sometimes yung focus natin madaling mawala eh. And kagaya po ng aking sinasabi, can you imagine if you are distracted while reading God's Word, you lack focus, and then shinortcut natin, we do not want to have longer time reading God's Word, at para bang we just read it for the sake of saying that we have read something, then definitely there is no depth. Walang lalim. Tapos pagdating po sa exposure natin sa mundo, alam niyo naman mga tao ngayon, eh halos karamihan po kahit nasa kalsada may pasak sa tenga, mga nakikinig ano po sa kung ano-ano, para bang masyadong divided yung attention natin. So yung retention ay apektado rin at idagdag mo pa yung pagiging agresibo ng proponents ng mga maling values sa society. So anong laban nung iilang sandaling pag-aaral ng salita ng Diyos sa napakahabang exposure natin sa values ng mundo? Talagang mapapansin mo may tensyon. So kung hindi natin alam ang salita ng Diyos, then how can we defend it? Kung hindi natin ito alam, di wala rin tayong pamamaraan para tumindig para sa salita ng Diyos. Ang isang napakalaking problema pa ay kung mababaw ang kaalaman natin at paninindigan sa salita, para bang ang nangyayari po, eh, kakaunti na nga yung alam, ay hindi pa natin talaga handang panindigan. When I say handa, yung willingness plus yung readiness. No? Iba kasi yung willingness, you may be willing but not ready. And sometimes, ang issue nga readiness, maaaring nandun ang kagustuhan pero walang kakayahan eh. Kaya yan po ang gusto nating i-resolve sa pag-aaral na ito. Tinawag tayo ng Panginoon to impact society. Now, ang sabi po ng isang author, the church shapes society by guiding it toward moral integrity, social justice, spiritual renewal, and compassionate living reflecting God's kingdom on earth. So nandoon po ang hamon na we are the hands and feet of Jesus, not only to reach out to the lost, but also we have to at the same time uphold kung ano po yung mga bagay na mahalaga sa ating Panginoon. Ano po? Yung integrity, yung social justice. Tingnan niyo po ang ating bansa. I think all of us will agree na ang ating bansa po ay very religious. Saludo tayo dyan. Lahat tayo sang-ayon dyan. Bakit? Ang dami nating mga simbahan, kaliwat kanan, iba-iba ng relihiyon. Malaya kang makapagpa-practice ng iyong relihiyon sa ating bansa. Pero palagay ko po, pare-parehas din tayong sasang-ayon kapag sinabi ko na ang isang malungkot na realidad, nagko-coexist po ang corruption and spirituality. Now, normally po, pagka ikaw ay gumagawa ng mali, mahihiya ka ng magpamukhang spiritual dahil alam mo na yung ginagawa mo taliwas dun sa paniniwala mo, no? Pero mapapansin po natin that people can easily be found guilty sa aspeto ng corruption while at the same time, sila po ay nagpapakita na meron silang takot sa Diyos, no? Kaya talagang kinakailangan po nating baguhin ang pananaw dyan. So pag sinabi po nating yung church ay merong role in shaping society, ilang bagay po, ano, at marahil marami pa, but we will just cite a few. Number one, through education and the transformation of minds. Alam nyo sa Romans 12 verse 2, ang sabi po roon, be transformed by the renewing of your minds. Napakahalaga po yung sinabi sa passage kasi yung transformation, iniugnay niya doon sa renewing of the mind. So, paano nangyari at bakit ganoon? Ang dahilan po dyan, mga kapatid, dahil una, yung isip natin, nandyan po yung mga values natin eh. Anumang pagpapasya ang ating ginagawa, pagpapasya sa kung ano paninindigan, pagpapasya kung ano po yung ating tatanggapin, ano yung tatanggihan, lahat ng iyan, sa likod niyan, meron pong values. Yung values natin will shape our decisions and our decisions will shape society.
Siyempre, nagsisimula sa sarili and later on sa ating lipunan. So, kung wala yung tamang values, makikita yan sa mga desisyon natin. In fact, I would say na kahit po anong sabihin nating mahalaga sa atin, if our decision does not reveal otherwise, eh, ang mas paniniwalaan ko po yung ebidensya ng desisyon kaysa dun sa sinasabi ng isang tao. Pwede kasi nating sabihin na mahal natin ang Panginoon, mahalaga siya at susundin natin ang katotohanan, pero kung hindi naman niya nakikita sa ating buhay, eh di sinabi lang din natin yon. Hindi naman siya totoo sa ating buhay. Kaya po, yung transformation of the mind also includes yung values natin, and at the same time, ano po, in relation to that, ano po ang ating pinapahalagahan? Alam nyo, kaya yung sa Tagalog, ano, pagka nagdedesisyon, minsan ang sinasabi nating termino, alin ang mas matimbang? Ayan, alin ang mas matimbang? Eh bakit matimbang? Kasi ang idea po noon, kaya sinasabing mas matimbang, dahil ang realidad po mga kapatid, ang pinag-uusapan doon, ano po yung itinuturing nating mas mahalaga sa atin. Kaya sinasabing mas matimbang. Kaya nga pag hindi nasanay ang ating isipan sa values ng salita ng Diyos at hindi natin nakita kahalagahan nito, kaibahan at kung bakit ito ang dapat panghawakan, definitely makikita yan sa ating mga aksyon. Kaya napakahalaga po that the church would impact society through the transforming of the minds. Isang bagay pa, kinakailangan po ang church ay involved sa promotion ng justice and social responsibility. We have to reflect the heart of God. At alam natin na ang Diyos natin ay Diyos ng hustisya, di ho ba? At napakahalaga po na ating maunawaan na itong hustisya malapit sa puso ng Panginoon, and as believers, as followers of Christ, kailangan malapit din ito sa puso natin. Ito rin yung pinopromote natin, ano? Sabi nga nila, yung church po must be the conscience of the nation. Eh sa palagay ko ho, sa dami ng problemang pinagdadaanan ng ating bansa dahil po sa korupsyon, all of us will agree na talagang yung conscience na ito must speak louder, must create an impact. And we have to be conscious of the fact that we are truly the conscience of the nation. Nandito po tayo for moral and spiritual guidance. Talagang nakakalungkot po ngayon dahil alam nyo kung dati-rati ibinabase lahat sa salita ng Diyos. Eh. Ngayon po nangyayari, Para bang nasa defensive side na tayo eh. Dati talagang yan ang basihan, ano? Sabi nga nila, yung mga founding fathers even sa Amerika, talagang isa po sa mga considerations nila is the word. Pag tiningnan niyo po yung ating justice system, pag sumusumpa ang mga testigo, nandyan din po ang salita ng Panginoon. So bakit po nangyayari ngayon ay tila nasa defensive side? Wala na yung wala na yung moral and spiritual guidance coming from the church. Sinasabi nila separation of church and state. Well, ayan na nga ang resulta pagpilit niyong pinaghiwalay. Hindi naman natin sinasabi na dapat makialam sa politika to the highest level, pero ang sinasabi po natin, mga kapatid, kinakailangan may impact tayo sa society. Yung pagpasok sa politika, well, it's another discussion and some people will have varying ideas and principles pagdating dyan. So hindi natin tatalakayin ngayon yan. Pero ang bottom line, mga kapatid, definitely with or without any political position, we must guide society morally and spiritually. And then of course, you have to strengthen families and communities. Kailangan may pagbabago dyan. Sabi nga eh, you cannot make a difference if you are not different. Paano naman tayo lilikha ng pagbabago kung tayo mismo ay hindi nababago? So kinakailangan ay merong difference na nagagawa, di po ba? At yung mga pamilya po natin must be impacted by the word. Diyan tayo talagang kinakailangang magtuon. Kaya napakalaking hamon, ano? Pag tiningnan po natin ang takbo ng society, parang tug of war, no? Yung bang hatakan ng lubid. Yung church, sometimes it gains ground, but many times society, yung worldly culture gains ground. Alam nyo, ang isang nakakatakot, mga kapatid, ay ito. May mga bansa na ang issue hindi lang kultura. Sa atin ho, eh, kultura eh. Iba-ibang opinion, iba-ibang mga nauuso, prinsipyo. Mainly, it's a culture problem. Alam nyo, sa ibang mga bansa, sinasabi nga nila, ang issue ay legal. Yung bang bawal ka nang magkaroon ng relihiyon na hindi nila ini-endorso? May mga practices na pinagbabawal. You cannot just proclaim your religion to other people. Alam nyo, hihintayin pa ba natin na dumating yung panahon na ganyan tayo dito sa ating bansa? Bago natin ma-realize na we have freedom now. Meron tayong pagkilos ngayon. Meron tayong magagawa ngayon. Meron po tayong pwedeng aksyonan ngayon. Alam nyo, paminsan yan ang nakakalungkot eh. We enjoy itong freedom natin. Pero ang sabi nga ng isang nag-analyze dyan, May freedom tayo, pero para bang hindi natin masyadong napapahalagahan at namamaximize. I remember yung isang observation ng isang mentor po namin. Ang sabi niya, if you look at societies na kung saan ang mga Christians ay persecuted, yung faith nila mas malalim, yung kanilang commitment mas matindi, at yung kanilang pagpapahayag is mas intentional. And siguro ang tanong ninyo ay bakit? Ang observation po dyan, dahil alam mo na pag ikaw ay uusigin, ikukulong o maaaring ikamatay mo ang iyong pananampalataya, ay hindi ka basta-basta maninindigan na hindi ka tiyak. Hindi pwedeng hindi mo naintindihan yung iyong pinaniniwalaan. Hindi pwedeng wala kang ka-idea kung ano tong pinanghahawakan mong katuruan. You will really seek to grow, to become deeper, para sa ganoon ay kung ikaw ay dakipin, hulihin, ikamatay mo man yan, alam mo na pinaninindigan mo ay tama. Pero kagaya po sa mga bansa na merong laya, minsan po may layaw din eh. Yung bang ang nangyayari, masyado tayong relaxed at paminsan po wala nang depth yung ating pananampalataya. It becomes man-focused na puro na lang tungkol sa gusto natin, how we want to worship, when we want to worship. It's all about convenience. Nakalungkot, no? Na minsan po ang issue papunta ng church, umuulan ba o hindi? Minsan ang issue po ay may parking ba o wala? Naka-aircon ba yung church o hindi? High-tech ba? Alam nyo, sometimes the main factor in choosing whether you would go to church o anong church ay yung mga bagay na hindi naman dapat yun ang nasa top of the list. Of course, may mga valid reasons, mga kapatid, pero tanungin natin ang ating sarili, ano ba itong nangyayari ngayon? Uso-uso na lang ba? Convenience ba ang pagbabasihan? So, kung ang habol natin ay convenience, then how do you think we will worship God kung yan na lang po ang mahalaga para sa atin? So, kinakailangan pag-isipan natin. We don't want unnecessary sacrifices, definitely. Pero wag naman po tayo umabot sa point na hindi na natin hahangarin ang paglalim dahil masyado na tayong nakatuon sa convenience. Kaya napaka-importante na maintindihan natin that there is an ongoing fight. The worldly values and of course, kingdom values of God. So sa laban ng iyan, naroon tayo.
Ang labanan is not whether you belong to a religion or not. Ang labanan po ay mas malalim. Kaya mo bang panindigan ang iyong mga pinaniniwalaan at ikaw ba ay may sapat na kaalaman sa iyong mga katuruang pinangahawakan? Otherwise, pag wala ho yung lalim, pag wala yung kaalaman, I would say na magiging hilaw ang ating paninindigan. So nawa maging hamon po ito sa bawat isa na pag-isipan, evaluate nating mabuti, kumusta ba yung ating ugnayan sa ating Diyos? At kumusta ba yung ating kaalaman sa salita ng Diyos? Sana po ay naging pagpapala sa bawat isa itong ating pag-aaral. Muli, tayo po ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga listeners. Alam ko po na may kanya-kanya tayong hamong kinakaharap. Pero salamat sa Diyos sa pagkakataong magkasama-sama at mag-aral ng salita niya. At maraming maraming salamat muli sa ating mga tech team na nakatulong po ng napakalaki sa ating mga programa sa kabila ng mga hamon ng kalikasan na ating nararanasan. Ano po? So dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.